Mash.
Hmm.
Happy Mother's Day.
<chuckles> Oh. Ba't ba't may ganito?
Gamitin natin.
Ha?
Gamitin natin. Di ba Mother's Day? Susundan na natin yung anak natin.
Mother's Day lang? Okey na sana 'to, eh.
Eh, no, para magamit din natin yan, oh.
Ayos ka talaga, ah.
Gamitin natin yan. Kasi nga, di ba, isa pa lang anak natin.
Oh.
Eh, mother ka naman na. Dagdagan natin para talagang mothers ka na.
Ayos ka, ah.
Di ba, pag nagdagdag ng anak, di ba, dapat mothers.
Hindi naman na kailangan nito.
Kasi, hindi na kailangan. Kailangan ko niyan.
<chuckles>
O kaya try natin, ikaw naman yung iinom niyan.
Ay, ayoko.
Ano?
Ayoko.
Ako na lang iinom.
Hindi rin.
Eh, ano, sayang yan, binili ko pa naman yan. Para ano, para masulit.
Thank you. Pero 'to, hindi.
Anong hindi? Ano ba naman yan?
No need na 'to.
Parang ano eh, di ba sabi kasi nila pang, pangpatagal daw yan eh.
Ang patagal. Dami mong alam.
Ano? Sayang pa naman bili ko dyan. Tumayo ka kaya?
Sayang.
Tumayo ka ba?
Inaantok na ako, eh.
Ba't kasi natutulog ka na? Ikaw, kakarating ko, sabi ko, hintayin mo ako eh.
Thank you. Pero ito, ba 'yan, 'di naman natin kailangan 'to.
Kailangan ko yan eh. Para ano, enjoyment. Tinan mo, nung oras na. Oh, ayun oh, tinan mo. Oh, alas dos na. Tulog na yung bata. Dali na. Dali na.
Natutulog na ako, eh.
Natutulog. Ba't kasi tinutulugan mo ako? Sabi ko, hintayin mo ako eh. Oh, tapos tutulog ka, bukas pa yung pinto.
Inaantay kasi kita.
Oh, inaantay mo ako eh. Alam mong bumili pa ako ng mga ibibigay sa'yo. Ayun yung pinakamagandang regalo na binigay ko.
Dapat pera na lang, eh.
Anong pera? Ano ka ba? Enjoyment yan. Mag-i-enjoy ka dyan.
Sige na, sige na, oh.
Ano, sige na. Gagamitin na natin yan. Ha?
Sige na, sige na.
Gamitin natin.
Oo.
Payag ka na.
Para manahimik ka na.
Ah, sige, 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 sige. Mina, mina. Yan. Lagyan natin to. Yes! Patay mo na ilaw. Halika na. Halika na rito. Halika na. Oh. Dito sa kwarto. Sarado mo na yan. Bilis, patay mo na ilaw. Bilis, halo, pasok. Higa, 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 higa. Bilis.